Mipila ang mga empleyado gikan sa munisipyo ug national agencies sama sa kapulisan human kalit lang gi-anunsyo sa mayor atol sa flag ceremony Lunes sa buntag ang surprise drug testing. Ang lakang sa mayor suportado sa kapulisan tungod kini alayon sa programa sa PNP nga mahimong drug-free agency.
Taos pusong sumusuporta sa programa at willing po lahat ng ating kapulisan na magpa-drug test para po mapatunayan sa publiko ng ating pulis ay drug free.
Sa bahin ni Maitum Mayor Brian Riganet, ang pagpailawom sa mga empleyado sa drug testing ang dungan sa subling pagkatap sa gidiling droga sa tibuok rehiyon.
Daghan na magud nagagawas pud nga droga sa entire kuan region ba.
Opo.
O na nagkabalaka pud ko. Tanan gid may 100%, mga 400 plus may. Tanan.
Apil ka, Mayor?
Apil ko, apil. Apil ang barangay captain, apil ang vice mayor, with the Sangguniang Bayan, head of office, PNP, National Agency, apil tanan.
Samtang nagnegatibo ang tanang taga-gobyerno nga mipailawom sa drug testing. Dugang sa mayor, buot niyang isiguro nga mapatuman ang regulasyon aron maminti na ang order sa ahensya ug masigurong limpyo sa gidiling droga ang mga empleyado alang sa paghatag og dunay integridad nga serbisyo. Una nang gimando sa Department of Interior and Local Government kun DILG sa mga LGU nga hugot ipatuman ang drug testing isip rekisitos ilawom sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richard Gubalan sa Brigada News Gensan. Brigada News!